Irido tulong lunad kan sarong motorsiklo matapos na maslide ang piglulunada na motorsiklo pasado alauna kasubagong maagahon sa barangay Santa Remedios Bulan, Sorsogon. Sa impormasyon, maliwanag man sa lugar asimba man subot accident prone area ang lugar kan insidente. Kaya posibleng daang self-accident ang nangyari. Mantang maswerteng minor injuries naman ang sinapo kan tulong lunad kay Nin na napag-araman na anas minor de edad. Uh, always wear your protective gear pag na uh, nagda-drive at saka uh, kung ano man dahilan po na ganong oras yung, uh, yung driving kung pwede po yung mga necessary lang na lakad kung uh, kung kailang lumabas di uh, drive safely responsibly carefully Mientras tanto, sa Ligaw Albay, irido man ang tulong individual matapos na makabanggaan sa rong Tricycle sa Sarong Karabaw po po mas o menos alas 6.30 ng banggi sa Barangay Pinit, Ligaw City. Sigun kay Rosauro Perillo, kan City Disaster Risk Reduction and Management Council, tulos man na ni medical na asistensya ang mga lugadan, na entero man nagsapo minor injuries. Madiklom ang lugar kang pinangyarihan, kaya kay Puan Mandaan na mas dobleng pag-iingat lalo na sa mga motorista na nag-aaragi. May sakay na tatlo, dalawang passenger and then one driver. Ah, uh, tapos nakita pa namin doon yung lubid. Hindi ko alam kung baka or kalabaw pero sabi nung biktima, Kalabaw daw. Then, yun po, uh, basag yung salamin ng tricycle kasi nga na, na nila yung kalabaw. Tapos may mga tama, may minor injuries naman yung iba. Yung isa is may laceration sa no Mantang sa Pulangi Albay, day na sunerte pamabuhay ang sarong babae motorista. Matapos na buminangga sa kasabat kay ning truck sa barangay Matakon, pasado alas 9 ng banggi kanakaging Oktubre 16. Para sa mga baretang tatakbikol, May Arango.